Ayan, sige, basahin lang natin.
Hi, ako po si Daniel.
At ngayon po ay manonood po tayo ng
nakakatakot na scene
sa lilim.
Fighting.
Saan po manonood?
May ka pa siya, may Ruru pa?
Naka-make up naman na siya eh.
Bakit magme-make up?
Oo nga.
Ano lang, ay ano lang.
Retouch.
Wait lang, tatawagan niya si, ano, si Ruru.
Anong gagawin, kuya?
Wala, memorize ko lang muna siguro.
Hi, ako po si Gwen at ngayon po ay manonood po tayo ng isang scary scene sa lilim. Sana kayanin ko.
Hi, ako po si Ben Sanggalang at ngayon po ay manonood po tayo ng isang
scary scene sa lilim.
Sana Fighting.
kayanin ko.
Ako na sa'yo. Wait lang, kunin ko lang si Ruru. Ang ating art. Dito.
Napamura ako, pwede ba yun?
Tawagin ko lang si Ruru. Kabisaduhin mo nga, walang ano.
Sige po.
Okay, one more.
Hi, ako po si Nick Galvez at ngayon po ay manonood po tayo ng isang scary scene sa lilim. Sana kayanin ko.
Fighting.
Okay, tawagin ko lang si Ruru.
Wow!
Okay. Sige, try muna pa ba? Tawagin ko lang si Ruru. Try nyo nga magbatuan, Diyos. Okay.
Hi, ako po si Jaja.
At ako naman po si Kyosi.
At oh my God! Naka! <laughs> Oh my God!
Guys, patawag si Ruru.
Do I talk to the mirror?
Hindi, magsha-shot dito. Pero memorize it first and then after that.
Ah, okay.
Dito ka kukuha.
Tawag na si Ruru.
Hi, ako po si Chester Grecia at ngayon po ay manonood tayo.
Wow!
Wow! Damn!
Memorize na, tawagin ko na yung makeup artist. Game?
Okay na to.
And okay na. Nakita ko.
Oo.
Ba yung lumabas dito? Wait lang, kaya ko po si Nerissa.
Hi, ako po si
Ako po si Lorena.
Mm-mm.
Ako si Jennifer. Ako po si Nicole.
Ayan, at ngayon po, magre-react kami sa napanood naming pelikula ni Heaven na Lilim, ganon. Wait, tatawagin ko si Ru.
Sa pelikula ni...
Ay, ate, kung kaya mo mag-powder, mag-powder na kayo. Sorry. Sige po, game.
Ay. Bakit ka nandyan?
Ako si Shai, Isa, Vika, Belle, and today, magre-react kami sa napanood naming film na...
Oh, wow. Sige, rehearse niya. Tatawagin ko lang. Yung gusto mag-powder, mag-powder. Tawagin ko lang si Ruru.
Sabay-sabay ba?
Sige, Ru, game.
Ako si Shai. Ako si Shai. Ako si Shai.
Ay, may gamit dyan. Para
Wait lang, tatawagan niya si ano, si Ruru.
Kala ko magtutwerk lang eh. <laughs> So, bida-bida pa tayong apat. Sabi una tayo.
Tatawag lang kami ng makeup artist.
Si Ruru patawag mo. Pa-powder lang sila.
Oh my God. At magre-react lang po kami.
Magre-react lang po kami sa napanood naming movie na Lilim.
Magre-react lang po kami.
Tama? Tama po ba?
Guys, picture lang ako guys ah.
Tama po kami.
Ay, tayo dyan. Yung tipong hindi naman talaga siya ano.
Nadamay lang.
Sige nga parinig pag binasa.
Hi, ako po si Red at ngayon po ay manonood po tayo ng isang scary scene sa lilim. Whew, sana kayanin ko. Fighting!
O, pag wala, patingin parinig.
Hi, ako si Red at ngayon ay manonood tayo ng isang scary scene sa lilim. Sana kayanin ko. Fighting!
Okay, sige, wait lang.
Ano tong ano? Ay! Ay! Ay!
Ay, ako po si Jave. Ngayon po ay manonood po ako.
Uy! Nagulat naman ako.
Mag-makeup ka na daw.
Ha?
Mag-makeup ka na daw.
Mag-makeup na ako dito?
Oh, wala akong makeup eh.
Ay! Nalalaglag mo ako!
Hi, ako po si Armani Hector at...
Kabisado mo lang. Tawagin ko lang si Ro.
Okay po. Hi, ako nga po pala. Hi, ako po si Armani Hector. At ngayon po ay manonood po tayo ng isang scene. Scary scene siya sa lilim. Ay, hindi. Totoo ka ba?
Guys, patawag si Ruru. Retouch lang si ano.
Wag na!
Sige.
Sino si Ruru? Ay! Bakit kayo ganito?
It's a prank.
Pinaprank niyo ako!
Early ba ako? Ay, namatay. Start na ba yun?
Ay, ako po si JD Axie at ngayon po, manonood tayo ng isang scary, scary scene sa lilim. Manonood tayo ng isang scary scene sa lilim. Ay! Uy! Grabe naman! <laughs> Nagulat naman ako dun!
Hi, ako po si Kyle Villanueva.
Jerlyn de Guzman.
Sandex Gavin.
Jake Luis.
At ngayon po ay manonood po tayo ng isang scary scene ng lilim. Sana kayanin ko.
Okay, One more.
Fighting.
One more. Ready, 3, 2, 1.
Hi, ako po si Kyle Villanueva.
Jerlyn de Guzman.
Sandex Gavin.
Jake Luis Plantilla. Ah, huwag ka na. Jake Luis na lang.
At ngayon, at ito, sabay-sabay tayo. At ngayon po, manonood po tayo ng isang scary scene sa lilim. Sana kayanin ko. Fighting. Sorry po! Kala ko may makeupan ko!
Lang nanginginig pa ako.
I'm still scared. Napamure. Nakakatakot pala talaga.
Nakakatakot siya.
Grabe!
Akala ko kung ano. Hey everyone!
I'd like to invite everyone to watch
Lilim.
Lilim. Lilim.
Lilim.
Lilim!
On March 12.
March 12. March 12. March 12.
March 12 in cinemas!
Oh, bumulong ka lang sa kanya, ha? Dahil mahina ang pandinig ni Mother.
Sister Elena! Sister Elena!
Magpaalam ka sa kanya. Pag hindi ka nagpaalam, hindi ka makakaalis. Bilisan mo, prinsipe. Iniintay ka na ng pamilya mo.
O ina ng mga anino, nauna sa mundong mag-isa, tagawasak ng mga tanikala, tagadala ng banal na poot. Sa lambong ng takip silim, tinatawag mo kami. Tumindig, maghari, mula alikabok hanggang alikabok. Sa iyong larawan, hinahanap namin ang umaga sa belo ng gabi. Bigyan mo kami ng lakas. Bawiin ang trono.
Kahit man lang sa panaginip.